Maglilipat tayo ng mga halaman mga kalabs. Ilipat natin siya dito. Ito kasi mga kalabs, maganda kasi ito. Ilipat ko siya dito sa isang malaki. Padami ng ating halaman mga kalabs. Kailangan natin siya ilipat. Yes. Yun o. Ayan siya mga kalabs. Wow. Lipat natin sa isang lagayan. So, ito yung maganda mga kalabs. Ito, gustong gusto ko ito mga kalabs. Maganda siya. Kaya lilipat ko siya dito sa mas malaki. Ganda niya mga kalabs. So, ayan. Lipat natin siya dito sa isang.
Kasi isabay na itong ano, panawang ko lang.
Ayan. Yan, kailangan makuha natin siya ng buo para di siya ma. Ayan. Diba?
Sandali lang siya kasi isabay na ito. Oh. Sabay na yan. Ano?
Ayan. Dagdagan natin siya ng lupa. <clears throat> Mas madami lupa niya, mas maganda tubo. Yan, lumago ka dyan ha. Gumanda tubo mo ha. Madami pa ikaw ha. Ayan. Maganda tubo mo dyan. Maganda na iyong bahay. Maganda na iyong bahay. At lalago ka dyan. Maganda iyong buhay. Diba? Are you happy? Happy na ikaw dyan. Ganda na ikaw dyan. Ganda na ikaw dyan.
Hindi ako na, paikutin mo.
Mas madaming lupa, mas maganda. Talagang buhay na buhay at maganda ang kanyang magiging dahon. Ano po tawag sa inyo nito mga kalabs?
Ano mo na yan? Dalawang ano na lang ito.
Ano tawag dito sa inyo? Ang tawag ata sa amin ito, Duranta. Duranta ang tawag. Ewan ko sa iba kung anong tawag. Hindi ko alam pangalan nito. Basta ang pangalan ko lang, maganda siya. So, ayan na. Medyo maliit lang yung dahon niya kasi maliit kasi yung lagayan niya. Kaya hindi siya masyado nakapag-produce ng magandang usbong. So, hindi ko lang alam kung anong tawag dito. Maganda dahon kasi maliliit. Kaya ko siya nagustuhan. Parang kakaiba siya sa ano. Meron kasi nito, malalapad yung dahon. So ito, maliit. Sabi ko ganda to. Okay. Ganda. Tingnan niyo ako sa inyo. Ano tawag sa inyo nito? Anong pangalan nito? Ganda din ah. Ganda pagka ano, pag lumaki yata yan, maganda. Gagawin ko siyang ano, gugupitan ko siya, titignan ko siya parang ganyan. Ganda. O, diba? Maganda ang tubo nito. Kasi alagaan kita, pagandahin kita, para happy ka. Yan. So, dito muna siya sa malilim. Kasi kapag ito, dito muna natin siya dito. Diyan ka muna ha. Dito ka siya. Yan mga kalabs ang ating ginawa. Yan ah. Ang ating ginawa mga kalabs. Maganda siya eh. So pag natriman to, maganda ang tubo nito. Yan. So ayan. Ito maganda din to. Ganda ng aking ano. Oh, diba? Ang ganda niya. Ay, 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 ay. Ang ganda nating mga halaman mga kalabs. Ito ang ating rubber plant. Look at me rubber plant mga kalabs. Ang ganda din. Dumadami din ang ating rubber plant. Pinutulan ko siya para magkaroon tayo ng similya. Dito siya tumutubo. So nakailang kuha na tayo ng similya dyan mga kalabs. So ayan ang tinanim natin.
So, ang ating butterfly, hindi siya dumadami. Putos. Ito yung ginawa ko mga kalabs. Ganda din siya. Pinaikot ko lang siya dito sa bakal. So, inikot-ikot ko lang siya diyan. Ayan. Para hindi na siya masyadong lalago dito lang ang buhay niya. Paikot-ikot lang. Ayan. So, ayan ang ating mga halaman. Ito ang ating isa sa rubber plant na ating tinanim. Nakaripating tayo ng rubber plant. So, ayan. And then, ayan pa ang ating isang rubber plant mga kalabs. Oh. Ang dami nating rubber plant. So, repotting lang din po yan. Galing yan doon sa isang puno na malaki. So, ito. Ganda. Yan. Ganda natin mga ano pagka lagi umulan. Gumaganda ang ating halaman. <laughs> Ayun na. Diba? Ganda. Ganda din naman. Lalo na ito mga kalabs. May nilagay din ako dyan. Ayan, oh, pinaikot-ikot ko lang siya mga kalabs. Oh. Ganda. Pwede siya sa pangloob ng bahay. Eh, since di pa ako nakapag-ayos ng bahay, dito muna siya sa labas. <laughs> So, hindi pa siya naayos. Meron din tayo doon sa ibabaw ng ref. Ayan po. Meron tayong sa ibabaw ng ref. Ayan. Ganda. Pang indoor din siya. Sa outdoor muna siya nilagay kasi di pa tayo nakapag-ayos ng bahay. Yun ang ginagawa ko. Ay, pawis ko, grabe pawis. Hindi lang kami. So, ayan. Ayan pang ating mga halaman mga kalabs. Nakakatuwa pag maganda ang tubo ng ating halaman mga kalabs. Ang gaganda nila. Ang ganda ng ating mga halaman, no? See? Di ba? Mayroon ting hanging ano, isa lang naman. Itong ganda din mga kalabs. Ganda din ang dahon niya. Ito talagang type na type ko. Uy, huwag kayo magtampo ha. Lahat naman kayo maganda eh. Ito kasi bago. <laughs> Ang ganda ng tubo niya. Ang ganda-ganda niya. Ninipis lang kasi ng dahon. Kaya nagustuhan ko siya manipis ang dahon. Tsaka makulay. Makulay ang buhay. Makulay ang buhay. <laughs> So, ayan.
Yan. Tinur ko lang po kayo sa aming mini garden. Yan ating mini garden. Mga halaman ko, di ko alam kung ano mga pangalan. Masagot ang ano ko lang. Mahilig na ako sa halaman. Yan lang. Mahilig na ako sa halaman. Pero hindi ko alam kung anong matawag ito mga to. <laughs> Yan. Ayan. Maganda rin itong lalapad na ito. Ayan. Thank you for watching mga kalabs, ang ating halaman na mini-mini halaman. Thank you. God bless everyone. Thank you so much sa support.